Tahimik na ang gabi at ang mundo ay tila bumabagal sa ilalim ng buwan at mga bituin. Ngunit sa puso mo may mga tanong, may kirot, may kaba. Sa katahimikan ng gabi, lumapit ka sa Diyos. Lumapit ka hindi bilang perpektong tao, kundi bilang isang pagod na anak na naghahanap ng yakap, ng kapayapaan, ng katiyakan. Kung pagod ka na, kung puno ka ng takot, kung tila wala ng direksyon ang mga pangarap mo, narito ang oras mo para tumigil muna, manahimik, at manalangin. Ito ay hindi lamang isang dasal. Ito ay isang taimtim at taos-pusong paglalakbay pabalik sa presensya ng Diyos. Sa gabing ito, ialay mo ang lahat. Ang puso mong sugatan, ang isipan mong gulong-gulo, ang kaluluwang nauuhaw sa pag-ibig niya. Makinig, damhin, manalangin. At hayaang ang Diyos ang siyang bumalot sa iyo ng kapayapaan at walang hanggang pagpapala. Panginoon, sa katahimikan ng gabi, lumalapit ako sa iyo. Salamat po sa araw na ito, sa bawat hininga, sa bawat hakbang, sa bawat biyayang nakita o hindi ko man napansin. Nais kong ilapit ang aking puso sa iyo. Linisin mo po ako, Pon. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang at kasalanan. Baguhin mo ang aking puso upang maging karapat-dapat sa iyong presensya ngayong gabi. Salamat sa buhay, sa pamilya, sa mga kaibigan, sa trabaho, sa pagkain sa aming hapag, at sa bawat simpleng bagay na madalas naming makalimutang ipagpasalamat. Salamat sa mga hamon at tagumpay, sa mga luha at ngiti, sa pagtutuwid at paggabay. Tunay kang mabuti, O Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok, itinataas ko sa iyo ang lahat. Hindi ko man nauunawaan ang lahat ng nangyayari, naniniwala akong may layunin ka sa lahat. Turuan mo akong magtiwala, Panginoon. Sa gabi ng mga tanong, ikaw ang sagot. Sa dilim ng alalahanin, ikaw ang liwanag. Isinasandal ko ang puso ko sa iyo. Bigyan mo po ako ng kapayapaan sa puso at isipan. Sa mga oras ng pag-aalala, palitan mo ito ng katahimikan. Sa mga gabing puno ng lungkot at pag-iisa, ipadama mo ang iyong presensya. Pawiin mo ang takot, Panginoon. Ibalik ang katahimikan sa loob ng aking damdamin. Panginoon, ibuhos mo po ang iyong masaganang pagpapala sa aking buhay, hindi lamang sa material na aspeto, kundi lalo na sa espiritual.
Pagpalain mo po ang aking pamilya, ang aking tahanan, ang aking kinabukasan. Gawin mo akong daluyan ng iyong biyaya sa ibang tao. Naway maging instrumento ako ng pagmamahal at pag-asa. Diyos na nagpapagaling, inilalapit ko po sa iyo ang aking katawan, puso at kaluluwa. Pagalingin mo ako sa sakit na hindi ko sinasabi, sa sugat ng nakaraan at sa takot ng hinaharap. Hinahangad ko ang himalang mula sa iyo, hindi ayon sa aking kagustuhan, kundi ayon sa iyong kalooban. Panginoon, iniaalay ko rin ang dasal na ito para sa lahat ng nangangailangan, ang mga nagugutom, mga may karamdaman, nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng pag-asa. Dinggin mo ang kanilang panaghoy. Palibutan mo sila ng iyong pagmamahal, proteksyon at paggabay. Ngayong gabi, tinatanggap kita, Panginoong Hesus, bilang hari ng aking buhay. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ang aking damdamin, mga pangarap, takot, kahinaan. Manahan ka sa puso ko, Panginoon. Gamitin mo ako ayon sa iyong layunin. Maraming salamat, Panginoon. Sa iyo ko iniiwan ang lahat. Bigyan mo po ako ng mahimbing at mapayapang tulog. Samahan mo ako sa aking panaginip. Bukas ng umaga, ako'y gigising na may bagong pag-asa, bagong sigla at pusong punong-puno ng pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.